Ako, ang buhok ko. Ano na nangyari sa buhok ko? Oh. Ayun sila, Mama Loi, at nagpi-picture-picture pa rin. At ayun naman, si Oji.
Yes, ano na?
Hoy, malaglag ka dyan! Oh my gosh, Abelgas! Mama Loi, nakakatakot ka naman. Uy. Uy, may... Ano ba yan? Nakakatakot naman kayo.
Bilis, natatakot na ako.
Isa pa, isa pa.
Bumaba ka na!
Straight ako, straight ang ano yan. Yan,
My gosh.
Pikit na lang ang kulang, ha?
Laban man.
Pero nakakatakot kasi nahangin ako eh.
Upo lang, upo lang.
<laughs> Wala.
Diyos ko, tignan mo naman kung anong kasasadlakan mo pag ikaw ay nahulog dyan, ano?
Ang ganda.
Kakaloka.
Bakak!
Wow, ang ganda. Wow.
Kalama.
O, diba? Ganda kaya Garden of the Gods.
Isa pa.
Tayo.
Yan, isa pa. Ayan, yan, yan. Kasi hindi ko po, ayoko kunin yung isa. Ayan. Ganda! <laughs> So, ganda, putang inang ganda na yan!
Uy, tayong apat! Dito, oh, sa